Ano yan? Anong Kremil?
Kremil S.
Yun mga idol, nilagyan na ng Angel Cream Densada. Yan mga kaibigan. Ipagluluto ni Missus ang kanyang mister ng macaroni salad. At yan ay katatapos lang namin nilagay ang Alaska Cream Densada at isusunod natin ay ang at yan po mga kaibigan, nilagyan din namin ng two days fruit cocktail ba yan?
Ano?
Fruit cocktail tawag dyan. two days fruit cocktail. At dadagdagan pa natin ng tinatawag na kahong. Kahong ba yan, ma? Sorry, I mean kaong pala, kaong. Kaong ang ilalagay.
Ulit-ulit na.
Yan mga idol, nilagyan din namin ng tinatawag na kaong. At halo-halo na. Yan mga idol, nilagyan din namin ng pasas. At yan mga idol, nilalagyan na rin namin ng Eden cheese para lalong masarap ang aming snack, ang aming pagkain mga idol. So i-update na lang namin kayo kung gaano kasarap yan. Ano kaya sa tingin nyo? Napakasarap o napa napakasarap talaga?
Balik.
Comment down below lang kayo dyan sa mga sa comment box natin mga idol. At maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you so much. Kain na na mga idol. Isang kawali na yan na maliit. Sarap. Ito yung sa akin. Snack time, snack time, snack time na naman ng masarap na fruit salad. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.